Ayan, tikman na po natin. So ito na nga po guys, tikman natin yung luto ni Michael Vlog. Ah, yummy guys!
Three, two, one.
Hello guys, magandang mapagpalang araw po sa atin lahat. So nagbabalik po si Michael Vlog. So for this video, magluluto nga po tayo na kangkong. So bali po pala itong mga rekado natin ay ilalagay sa kangkong. At bali po pala ito yung ating kangkong. Bali po pala gigisay natin yung kangkong na mayroon taba at saka po mayroong kikiam. So bali po pala bago natin yan ilahok, panoorin nyo si Michael Vlog magluto ng mayroong ginisang kangkong. So ayun na nga guys, umpisa na natin. Huwag na natin patagalin ang ating ginisang kangkong na mayroong taba ng baboy at mayroong kikiam. Tara, let's go! Bali po pala sa part na yan, naglagay na po tayo ng apoy. Ayan sa ating kalan. Ayan nga po at nagbubuga-buga na. So tayo na nga po, ilagay naman po natin yung kawali at painitin po natin. Bali po pala, lagyan na rin natin yan ng, siyempre, alam naman nyo guys kung ano yung nilalagay dyan. Siyempre, yan po ay isang mantika. Ayan, so bali po pala may mantika na tayo dyan nilagay at nilagyan pa nga po ni Michael Vlog. Pero po wala na po pala laman, so pasensya na po, tama na po yan. At bali po pala ito yung mga rekado natin. So ngayon guys, ilalagay na natin yung sibuyas. Ayan, ilagay po natin yung sibuyas. At isunod naman po natin yung bawang. At isama na rin po natin yung luyang kaunti. Ayan. So pagkatapos niyan guys, halu-haluin lang natin. Medyo pasunog-sunugin lang po natin. Mamaya po isusunod na rin natin yung ating taba at saka yung ating kikiam. So bali, ayun, sibuyas, bawang muna at saka luya ang ating inilagay. So bali, ayan, sunog-sunugin muna natin. At medyo maitim-itim na nga po yung sibuyas, bawang natin at luya. So bali, isunod na na po natin ang taba. Ayan. Sunod na po natin ang taba. Ayan, kung nakikita nyo guys, isunod na po natin ang taba. Ano po?
Ulit-ulit na naman eh.
Ayan, medyo lumalasik pa po yung langis, yung mantika, ano po. Ayan, bali po halu-haluin natin. At bali guys, isabay na rin natin ang kikiam. Ayan, yung kikiam. Ayan, so pinagsama po ang taba at kikiam.
Paano masabi?
At bali yun, nasama na natin. Bali halu-haluin naman po ulit natin dyan sa part na yan. Ayan. At maya-maya po ay ilalagay na rin po natin yung ating kangkong. Ano po? So bali ayun, halu-haluin lang muna natin at medyo luto-lutuin lang natin yung taba at kikiam. At maya-maya po ilalagay na rin natin yung ating kinuhang kangkong. Ano po? Ayan, abang-abang lang po yung mga kaibigan natin dyan. Ayan, shout out po pala sa lahat ng mga kaibigan natin. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat, lalo-lalo na po sa mga nag-follow at nag-share ng ating video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Ay.